So, what's up mga tol? Ngayong araw maaga kaming uuwi eh, kasi meron kaming gaganaping exam ngayong pinaka-final exam namin na ano, pang 5 taon, eh tapos na. Eh ngayon na mangyayari. At ngayon na ang paghuhukom na talaga. Tapos na kasi yung third year ano namin eh, third year exam, yung skill test. Bali ngayon 5 years na kami. Mangyayari ulit to, meron ulit kaming gaganaping ano, exam ulit dito sa company namin. So okay, pupunta kami ron. Ayun, pupunta kami sa kabilang kaisha at doon kami mag-exam ngayon. So yun, tara tol, samahan nyo kami ron at magbabike lang kami papunta ron sa kabilang kaisha at doon kami mag-exam. Let's go! Bali, pinaka-final na exam na namin to, itong mangyayaring to. Dito na kami hahatulan. Bali, wala kami idea kung anong gagawin namin ngayon, kung actual ba siya o may written pa. Pero palagay namin ano to eh, actual to eh, na mag-i-spray kami ngayon.
言っとったっすけど。
ほほほいじゃ来とってあった。来てなきゃいかんわ。
だけど、こっち。
Tawag kami. Examin namin yung mga yan. Tapos ito, yung mga yan. Ang gagawin namin ngayon dyan, actual. Actual paint. Kasi yung mga measurement na gagamitin nandyan. Kompleto na. Pati mga plate na pipinturahan. Yan.
Ganyan lang yan. Ha?
Bali, templado na yung ano eh.
Hindi, timplado na Ay, kulang pa ng thinner.
Templado na yung pintura. Lalagyan na lang namin ng thinner. Thinner na lang yan.
Pintura pa lang yan.
<clears throat> Ito yung mga ruler. Oh. Kasi ba't may gunting?
Kinakabahan ako ah.
Tape, ayan, kompleto. Ha?
Wala nang problema sa pagtitimpla.
Kaya nga. <laughs> Ito yung mga gagamitin namin. Hindi ko alam kung saan ako pupwesto rito eh. Ito yung gagawin namin eh.
8時30分までに、ここに。
A few moments later.
Ito yung pinturahan namin na plate. Oh. Ayan. Ito yung gagamitin ko pintura.
Ito yung pipinturahan ko.
More moments later.
Bale, ayun na yung huling sasalang eh. Si Mike ang huling sasalang mag-spray eh. Oh. So yun pala yung judges namin, yung nakapamewang na yun. Oh. <laughs> So yun mga tol, bale tapos na ako. At iba na mga kasamahan <laughs> namin nagpipintura. Ayun sila oh. Para kami nasa loob ng oven toaster dito. Napakainit. <laughs> Yung mga kasama ko, pawis na pawis oh. Oh. Mga pawis na pawis. Mga tapos na yung mga yan eh, mga nakasurvive na eh. Isa na lang, pinakahuli na lang yung tumitira doon, ayun. Ayun, last na yun. Kami, tapos na kami, kaso sobrang init dito.
20 minutes later.
俺もミクロ
Let's go! 1 hour later.
So ayan, tapos na kami mag-exam. At maglilinis na lang kami.
1 hour later.
S ライン。
Ay, yes, right.
タイムカードね。
Yeah.
間違えないように。頑張って。これ持って帰っていいからね。次に今日やったこと、これちゃんと頭の中に入れてください。OK。じゃあ、ご苦労様。お疲れ様。あ、それ。じゃあ、頑張ってよ。
Ay.
お疲れ様です。お疲れ様です。So, ayan, tapos na. Raos. So yun nga mga tol, ano, at finally nakaraos na rin yung 5th year na exam namin. 5th year na ano, skill test. Sana nakapasa kami lahat. At praying na sana talaga nakapasa kami. At yun ang magdidikta kung anong magiging ano namin sa future. Sana makapasa kami at para makakuha kami ng certificate. At yun mga tol, at salamat sa panonood. At salamat din sa mga nanonood ng mga videos ko. Salamat sa inyong lahat. Sana nakakatulong ako sa inyo. At sana nakapagbigay ako ng tip at may na-inspire din sana ako. Yun lang, masaya na ako mga tol. At siguro hindi ko na rin alam kung paano tatapusin tong video. Kaya ganito na lang, bigla na lang ulit nawawala.